Hello guys, good morning. Time check is 5 minutes to 6 o'clock. Dito na ako sa bahay sa Hongkong. Di ako nag-video sa ano, sa loob ng eroplano kagabi dahil mahirap po, maraming tao doon at bawal hong kunan yung mga tao at alam mo na ang patakaran ngayon sa YouTube. At yung mga flight attendant, baka makunan, bawal po yun. Ina-announce po ng airlines, no? So ngayon, pupunta ako sa Central. Doon ho bilihan ng mga Philippine products. So, pupunta ako doon kasi may gusto akong bilhin. Katulad ng saging na saba at malunggay. Samahan niyo ako guys pagpunta doon. Magba-bus lang ako. Dito na ako guys sa labas, nag-iintay ng elevator pababa. Buti wala pang mga tao. Ang hirap kasi pagka maraming tao. <laughs> Bawal kasi yung may mga taong nakukunan ng video. Okay guys. Dito na ako guys sa baba at makikita nyo medyo madilim pa. At umuulan dito ngayon. Ayan. Masarap ang hangin, malamig. Papunta po ako sa ano, sa bus stop, sa pinaka-terminal na papuntang Tsim Sha Tsui, and then after Tsim Sha Tsui, sasakay tayo ng ferry patawid ng Central. Ito po yun. Ito guys. Dito ako dumaan kasi pwede naman doon sa ibaba, mas malapit, kaya lang baka umulan, mababasa ako. Dito kasi kahit wala kang payong, hindi ka mababasa ng ulan dahil with cover naman. Ayan. Ayan po. Ito po yung sa amin. Ayan. Okay. Okay guys. Dito na ako sa bus station ngayon. Ayan. Ayan po. Sasakay ako ng bus papunta doon, 5C.
Yan po ang sasakyan ko, ang bus papuntang Tsim Sha Tsui. Okay, nandito siya. Hintayin ko na lang na umalis. Okay guys, dito na ako sa loob ng bus papuntang Tsim Sha Tsui. From my place to Tsim Sha Tsui, it takes 1 hour papunta doon. Then after that, magpe-ferry naman. Okay guys. Yan, makulimlim dito dahil umuulan. Ayan. Dito ang mga bahay is puro mga building. Kung tawagin dyan sa atin ay condominium, dito naman ang tawag ay flat. Ayan. Okay guys, nandito na ako sa ferry at pagmasdan natin ang ganda ng Victoria Harbor. Ito po yun. Ang patawid na ng Central. Pag galing kayo sa Tsim Sha Tsui, pwede kayo mag subway o kaya gusto nyo naman ferry, pwede po. Okay guys, nandito na ako. Bababa na ako. Okay. Mamaya uli. Hi guys. Dito na ako sa bahay. Hindi na ako nakapag-video sa Central kasi ang daming tao doon. Tapos yung hinahanap ko na saging na saba, meron doon sobrang ano na, sobrang hinog na, kaya hindi ko na binili. Sobrang mataas na sugar noon. Okay, so ang nabili ko lang doon ay ano, ito, tinapay. Ano ba tawag yan sa inyo? Tawag nito sa Lipa, binangkal. Limang piraso for $20. And then, itong ano, siling pangsigang. Ayan. So, ano, limang piraso for $5. <laughs> So, yun lang ang nabili ko kasi wala pa silang mga delivery. Bibili sana ako ng malunggay, wala din. Dahon ng ampalaya, sa mga sira na kaya hindi na ako bumili. So, anyway, umuwi na lang ako.
Shout out pala sa kaibigan kong si Mary, my friend in Hong Kong. My friend, if you are watching my vlog, thank you so much dito sa gift mo na headband ko. Yung hairband ko. Paborito ko siyang gamitin. Actually, dalawa yung binigay niya sa akin. Maraming maraming salamat. Ingat lagi dyan. Ingat ka and with your family. At shout out din sa aking mga apo na nanonood lagi ng aking mga video. Si Kuya Ace, Kuya Vance, si Sky, hi Sky, at ang bagong prinsesa ng pamilya. Hi, Alisa. Okay. See you after 3 weeks. At sa mga kaibigan ni Kits, maraming maraming salamat din sa pag-subscribe sa Lolang Gala channel. I really appreciate it, guys. Thank you so much. Okay guys, so hanggang dito na lang muna ang aking vlog. See you again. Kung nagustuhan niyo yung video na to, please like and share and subscribe. Thank you. Bye.